Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nabigo nga daw ni Steve Kerr ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers. Sinabi na nga mga katrops ni Steve Kerr na isa nga sa mga rason bakit sila maagang nalaglag last season ay dahil sa kakulangan nila ng malalaking manlalaro. Masyado nga siyang naliliitan sa kanilang lineup kaya sila nahihirapan na makipagsabayan sa ibang kupunan. Kaya pinangako na nga nito na kukuha na siya ng mga malalaking manlalaro sa pagpasok pa lang ng off-season. Ang problema lang, hindi rin naman nga ito natupad gayong imbes nga na lumaki ang kanilang mga manlalaro ay bumaba pa nga ito ngayon sa pagkuha nila kay Buddy Hield bilang kapalit ni Klay Thompson. Hindi rin naman nga ganun katangkaran si De'Anthony Melton at isa rin naman ang undersized na big man si Kyle Anderson. Bagamat man nga kinuha nila si Quinten Post na siyang pinakamatangkad na player sa kanilang team sa kanyang pagiging 7-footer ay hindi rin naman nga nila ito masyadong magagamit since isa pa lamang nga ito rookie. Kaya wala nga ibang pagpipilian nga ang Warriors kundi gumamit ulit ng small ball sa kanilang starting lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas-lumabas na trade para makuha ng Los Angeles Lakers si Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers. Katulad nga mga katrops, na pag-usapan natin, sinisikap pa rin nga ni Rob Pelinka na tuparin ang hiling ng kanilang bagong head coach na si JJ Redick na makakuha sila ng isang bagong center o big man na merong malaking pangangatawan. At handa rin naman nga nila ditong isakripisyo ang ilan sa kanilang mga role players kagaya na lamang ng kanilang dalawang big man na sina Christian Wood at Jaxson Hayes na balak na nilang palitan ng bago sa mga susunod na araw ngayong off-season. Kung hindi lamang nga sa kanilang hawak na player option ay tinanggal na nila ito sa kanilang lineup sa simula pa lang ng free agency since mas gusto nga nila na kumuha ng bagong center na mas makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang front court. At isa nga mga naibalita big man na possible nga daw nilang kunin ay si Jarrett Allen mula sa Cleveland Cavaliers. Sa katunayan, maaari nga nila ditong gamiting trade offer ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino, Christian Wood, isang first round pick at isang second round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.